Sa amin manggagaling ang toll gate mo. Buti kung ano, inarkila ka namin.
Kaya nga po, di ba, pinakit.
Arkilang ano, sundo hatid. Ta, bahala yung nag-arkila sa'yo ng ano, ng toll gate. Ikaw naman. Di sana hindi mo na kami sinakay muna kanina, nag-usap-usap tayo doon. Eh wala, pinasakay mo na. O sige, payag na ako kamo nung nakasakay kami dito.
Eh, puro driver po yun nakikinig.
Binago mo yung usapan.
Puro driver po yun.
Eh natural na yun. Ba't kasi ayaw mong, ayaw mong marinig nila?
Hmm, puro driver po yun, puro driver. Puro pusulutan doon. Ganun po doon, tapos bababa lang
Tama na, one, one eight.
O kaya nga, kaya nga, ano, dadagdagan na namin ng three hundred, ayaw mo na, ayaw mo pa.
nila.
Buti kung malayo kami, hindi naman, dyan lang. Bungad lang ng Bulacan. Kung doon kami sa Bocaue, Malolos, ay hindi rin ako papayag sa'yo na maagrabyado ka sa ano, sa pamasahe. Siyempre, bibigyan kita ng magandang pamasahe. Ikaw naman. Bungad lang kami.
Sige boss, kung ayaw niyo sagutin yung toll gate, okay lang. Hindi siya naman na hindi niyo ko na Hindi niyo po kasi naintindihan eh.
Kaya kita mo, ang daming naglalapitan doon sa akin dahil alam nila kasi buwan-buwan naghatid sundo ako dito dyan sa airport.
Sige po boss, ako na po magbabayad ng dalawang toll gate ko po. Okay lang po kahit malugi ako.
O, one eight.
Hindi na nga, ako na nga po magbabayad eh. Ayaw niyo po kasi ako pakinggan eh.
Kaya nga one eight nang ibibigay namin sa'yo, bakit ano bang problema mo?
Alam niyo po, pag pinag... Wala na po, diretso na nga tayo. Wala na tayong problema.
Tapos ayaw mo naman kami ibaba, one eight na nga, two hundred lang natawad na.
Oo nga, payag na nga ako sa one eight, saka ako pa nga magbabayad ng toll gate. Ganun na nga, sige na, okay na. Para matapos na po.
Tatandaan kita pag paghatid ko ito, pag nag-flight siya na ko, masyado kang ano.
Walang problema yun. Kahit toll gate ako na.
Eh yung mga ano ko doon eh, mga Ilocanong mga taxi driver eh. Eh sabi ko, mahal yung ano mo pre, ikaw naman nakaraang buwan eh. Magkano lang yung ano kako. Ngayon, tinitira mo naman ako ng ano. Kaya inayawan ko silang dalawa. Kahit doon sa Grab.
Sige na po. Huwag na po tayo mag-usap, okay na po yun.
Hindi, alam mo pinaglalaban ko yung, yung ano, yung katwiran ko kasi,
Opo sir, katwiran nyo yan.
oo.
Kaya po, nakikinig naman po ako sa kat...
Kaya kami sumakay, ang sabi mo, sandali ah, pakinggan mo ako. Kaya kami sumakay,
Magkano unang presyo ko, sir? Tanong ko sa'yo, two five. Ginawa ko dalawang libo. Ginawa mo one five. Baka gusto mong gawin one thousand, wag naman.
eh, hindi ko gagawin na one thousand sa'yo yun.
Yun yung nangyari kanina.
Ikaw naman, para naman kaming hindi taong ano.
Kaya nga, ikaw na nga yung nagpresyo bilang taxi driver, ikaw na yung nagpresyo. Ako yung taxi driver eh. Pero ikaw yung nagpresyo. Yun yung lumabas kanina. Aminin natin.
O, tumawad ako sa'yo, yung sinabi mo dalawang libo, one five kako, o sige, sakay na kayo.
Sa dalawang libo, nilalambing na nga kita eh.
Kamo.
Oh, eh boss, dalawang libo.
Tapos nung nakasakay kami dito, binabawi mo. Ay, hindi pwede yan, i-report ko yung ganyan na ano mo.
Boss, dalawang libo, boss. Nilalambing pa nga kita.
I-report ko yung ganyan na ano mo, sabi ko sa'yo.
Ay, kinig si ate. Ate, pasensya ka na ate ha. Baka puyat ka pa.
Parehas kami na pwet yan, lalo siya malayo ang napinagalingan niya yan, Saudi, dose oras.
Oo nga eh.
Eh, wala pa kami time. Tapos ngayon, eh, binabatrip mo ako.
Ay, hindi ako nang babatrip. Hanggang sa presyo lang tayo nag-usap. Hindi tayo nag-aaway.
Oo. Oo nga, ibig ko nga sabihin sa'yo kapatid, hindi ka sana pumayag sa one five, hindi mo sana kami pinasakay para wala tayo naging usapan.
Hindi ba y- bakit kita aawain? Customer kita. Papayag ako sa one five, sige.
Oo.
Pero kayo magbabayad ng toll, ayaw mo naman. Hindi magkano matitira sa akin? Para mabiyahe pa ako ng Bulacan kung isang libo lang yung magiging cash out ng money ko.
Eh, kami ang magbabayad ng ano, ng tollgate, idadaan mo sa Skyway, magkano dyan sa Skyway?
Natural po, doon, doon talaga po ang daan.
Oh. Ay, nako. Limandaan dyan sa Skyway.
Ang tanong po, sa akin po, sa akin po ba mapupunta?
Oh. Tapos pagdating sa ano, oh,
Teka lang, sir, sa akin ba mapupunta pag nagbayad kayo ng Skyway? Sa gobyerno.
utakan na at utakan lang tayong dalawa.
Sa gobyerno mapupunta, hindi sa taxi. Kahit magbayad kayo ng dalawang libo sa toll gate, hindi sa akin mapupunta, sa toll highway yun.
O sige na, tama na.
Yun. Yung akin, yung akin lang.
Pa, ano, pa, kasi ang ano nito. Iano ko kay, ano, kay...
Ba't mo ko i-report? Nag-usap na tayo sa presyo.
Hindi, hindi ka maayos na kausap, kapatid.
Ay, hindi. Eh, na nga, di ba, one eight nga lang sinabi mo, tatanggapin ko. Anong, bakit? Siningil ba kita ng pinilit ko? Wala pa nga tayo sa pupuntahan natin eh.
O sige na, tama na. Mag, mag-drive ka na.
Kaya nga. Yun lang.
Sa susunod, baka, baka magkita tayo uli, huwag gano'n na ano. Bago mo ako pasakayin, mag-usap tayo ng maayos.
<clears throat> Nag-usap tayo, re-report mo ako. Napaka-unfair naman sa akin yun. Ako naman ang talo ron, di ba?
Dahil doon pa lang sa labas, bago sa taxi, nag-uusap na tayo.
Kaya nga dyan sa airport, pag nakikita nila ako dyan, maraming naglalapitan sa akin dahil alam nila na ano, na hindi ako.
Oo. Pero ma'am, naintindihan niyo ba yung side ko, ma'am? Yung toll gate, hindi po sa driver na pupunta, sa gobyerno. Yung...
Eh natural na dahil dum, da, dumaan ka sa ano, sa daan ng gob.
Oo, pero... Kaya nga, hindi karagdagang bayad sa akin yon. Kaya yung toll gate, kung sino gusto magbayad, o di ako na. Wala akong magagawa.
Hindi mo naman kami pwedeng idaan sa loob. Matagal kami darating.
Ako na nga lahat, sir.
Okay, sige.
Yun ang akin. Grabe. Peace na tayo, ha. Oh, peace. Oh, ayaw pa, oh.
Sa susunod, magkita tayo dyan.
Yan.
Huwag mo akong ano.
Ah, peace na tayo, ha.
Oo.
Yun, tapos na.
Para magkita tayo ulit, sakyan kita. Pag sinalubong ko yung ano, balikbayan namin na galing ng Hawaii, di walang problema. Ikaw talaga, ikaw na magsusuki tayong